So yan po, at kami ngayon ay pupunta ulit dito sa ilog para mag, ano po ah, manima. Kasama ko yung aking mga kapatid at pamangkin. Ayan, si Ate Lisa po ngayon ay rest day, kaya siya aming makakasama ngayon.
Oo, ay hiwas na hibas na nga pala.
Kaya nga, doon ay wala na tayong maaabot ang may tubig ah.
Ito papahigas.
Ayan, ito na si Ate Lisa. Ayan si Ninay, si Dayan, si Bayabas Girl, si Ate Adjaw.
Mga ano, ano yan?
Nasaan yung mag-ama?
Aba, aba. Yeah. Ay, tayo na!
Ay, nako.
Ay, alin dadalhin mo?
Pasayaw-sayaw pa kayo.
Aba, ang bangko ah. Kanino yung bangka at ang bangko ay nasa baba.
Abay, oo, nakalaglag na ang bangkay ito, han eh. Alin kaya ang dadalhin natin dyan? Nabengke.
Kasama-sama ulit namin po si Maloy.
Wala, sabi, wala, sa duwa ng anak sa asawa ah, ba pala. Tayo na.
Sa green na bangka. So, yun na po sila yung naglusong na.
Abay, ako maglalakad na lang.
Na ano?
Papa, kanina ako nagtrabaho.
Ay, oh. Sugod. Damihan ninyo ha. So, yan po. At kami ay pupunta na doon ah. Mama, kami po ni Mali ay mamamangka. At sila naman po iba yun ah. Yung aking mga kasama. Anak ko, upo na. At ito ngayong ano, at kati aalis na. Upo ka ha. Upo. At kati aalis na. Aray ko.
Yan! <laughs> Alis na kami. Hello! Alis. Aba, oo, ang mga bangka ito, mahal.
Siya, ano?
Nagtapon.
Kukunin ko.
Kayo kayo mga bangka ito. Ate, oh, may bangka ito rin dito. At tinapon din. Abay, sisimitin namin at sayang kaysa maanod.
Hmm, upo ka rito. Hali.
Oh, anak ko po, sit down. Yeah. Hello! Kami aalis na ni Maloy! May hi ka na.
Uy, ako rin. Lalangoy. Mga tayo maano.
Ayan na po ang ating mga kasamahan. Bising-busy na, paninima.
Say hi! Hello!
Magaling naman magpakita. Dito ko na lang si Mama. Hi, Maloy! Ikaw ba may ano? Paninima ka pa na? Ba't may nakalagay din sa kanyang ano ah?
Ay, ako'y bababa na.
Aba, malalim anak. Mamaya ka dun sa ba, ba ano?
Sige, talon!
Aba, yun ay malalim anak.
Talon! Mababaw!
Hello!
Talon!
Ano kaya?
Kaya kita.
Pwede ka.
Magaling mo.
Aba, oh.
Oh, yung, yung panima, aba. Yung panima mo.
Okay.
Hmm, hala, sige. Yeah.
Aba, bumigay na.
Ano kaya mahuli
Oh, sige.
Oh, aba.
Ay, dao, nahuli.
Ah.
Oh, aba. Aba, ano kaya? May hipon naman niya madali.
Maloy!
May baon pang lollipop.
Baka lalo pang masira yung aking original na tsinelas na.
Hmm.
Papabuntog. Halika na, boy!
Maglalaro na lang si But.
<laughs>
Hindi alam ko na ano. Kaya saan yun?
Dito lang tayo sa labasan
Maglalaro si Butal.
Sino?
Bakwan.
Oh, dami ng
Halika! Maninima tayo. Halika, Maloy.
Yan, habang pong sila ay mga naninima at naglalakad, ako naman po ay mamamangkat. Ako po ay bawal maglakad ng malayo. Kaya po ako'y mamamangka na lang.
Kaya ko na rin mga.
So yan po, at kami ay nanditong mag-ina sa bangka. At yan po yung aking mister ah, na ninima.
Dayan pa.
Meron din, mahal.
Meron din, isa isa.
Ano ba balik mo dito?
Patingin, malalaki naman.
At wala ba ka doon sa wala nandun dadaan eh.
Ah,
Iyo, talaga
Ate
eh.
dito ah.
Dayan! Ate Dayan!
Pa isa isa.
Saya!
Walang nananagwan.
Ayan, abuti naman kami nakakapunta na dito. Mahal na lang nagmanay siya.
Ay, siyempre, tayo ba?
<laughs> Ah, pahibas baga. Ayan po naman sila, oh. Sila Ate Lisa po ni Ate Adjaw ay pumasok na din sa loob ng sapa na amin po pinagpapainan ng bobo.
Namamangkas na eh.
Diyan kami nagpapain.
Tayo dumaan sa bardihan.
La la
Mm.
Papasok din.
la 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 la.
Oh, papasok din yan.
May oso. Dito ba yung, uh, dito ba yung malalim?
Opo, malalim po dito.
Ay, di naman si Ate Ninay.
Dati, dati pabalik-balik lang ang malhan eh. So yung asawa ko po ay ano ah.
Ah, at paglabo ay tsaka lang nahuli.
Oo, sila hindi nila kita na ay.
Malamig yan.
Yes! Yan po yung mag-ate Dayan at panay ang paglalangoy. Nagmakikipaglaro daw muna si Dayan kay Maloy.
Hello? Ay, ano dapat tingin ng iyo? Aba, madami!
Aba! Hoy, ate kayo nakajackpot doon.
Eh, Yun, nag
Kaya pala kayo'y nag, ano doon ay nagliklik kayo.
Ano eh, jackpot si Tita. Balik na rin.
Lalo na nga Ate Lisa baka, hani.
Dami ni Tita ulan eh.
Ba na si Ate Lisa, kami nagkita-kita na po dito sa kantuhan. Yan.
Dami. Crocodile.
So yan po at kami pabalik na. Ayan na po si na Ate Lisa.
Ito po ay sardinas.
Yan, kami babalik na.
Sardinas na di kalawang.
Yung asawa ko naman po ay naduduhon pa sa dulo. Awan ko anong ano na ah. Kung siya baga ay pabalik na din. Ayan na si Ate Adjaw. Marami na pong huli sila Ate Adjaw.
Ayun mo, okay muna, okay.
Kanila pong inaano ang pangunguha.
Okay, okay.
Ah, sinasaid.
Ito na.
Si Ate Adjo po ni Ate Lisa, sila po yung ano ah, matyaga sa mga ganitong paninima, paninihi, kahit pa, kahit po pangunguha ng tapa lang.
Madami ako ng huli, tita.
Hindi ako layo may ahas.
May ahas pala.
<laughs> Wag lang daw pong may ahas, sabi ni ate.
Tita Jo, padali mo muna kami.
At si Maloy muna daw ay D D D.
May ahas. <laughs> May ahas. Pero sa lang.
Dito may ahas. Mapait siya kay Maloy.
Aba, artistahin. Ang Tagulalaw, dali.
So yan po, at meron din pong ditong mga naninima.
Tagulalaw, halika. Oo. Wala na.
Mga taga-ibang barangay po.
Babaw. Babaw na lang ng ahas dyan sa babaw.
Marami rin po silang huli.
Oh, tara na sa baba.
Malalaki po ang kanilang panimil, panima. Nataib na.
Tinadtad na. Tapos, pagdating naman ay di bagating kumaan, tatadtad din pa rin.
Oh. Naku, naku. Hindi pa tuturo.
Sana all.
Tatalo na na po yung mga hipon.
Tataglan lang na pwede sila baka bunga na naman sa baka.
Ah, takot na. So yan, at malapit na silang matapos. Ito, konti na lang.
Dito kami maghahaponan.
Si Ninay po ni Namahal, tas po ay si Aprilyn.
Ayun po mga dyan. Dito lang siya magkakapo at marami po naman eh.
Sila po ay nangunguha ng kalalaw, dahon po ng kalalawan pambalon.
May simento, iyo. May asin.
So yan po, at kami ni Isin mangunguha ng bilon ng ano ay, ng dahon po ng gabi.
Pero sabi daw po ni tatay, ay okay lang daw po yung ganito ah.
Ay, yung kailan.
Yung bago magbilo.
No, sige, di may makuha pa pala eh.
Yun daw yung pwede na.
At
Ilan baga?
mga ilan natabay si na ate din ay.
Ah, hindi ba sila nakain nakalalawan?
I, si Ate Adjaw ay gusto rin daw ng ganayan.
Ganito din.
Oh, si nanay okay lang ng kalalawan ng kanila. Ako po hindi nakain ng kalalawan ay. Yung pong dahon na ilalagay.
Same din po sa akin. Hindi din po ako nakakain.
Kaya mas gusto ko po yung dahon ng gabi. So yan guys, pa subscribe naman po sa YouTube channel ni Stin.
Ay, pwede pa Marso. May dala bilo.
Po ay ilan na lang sis ang subscriber na kailangan mo?
Ay, pag-check ko pa yung kahapon.
Oh, ay hindi pa updated.
Kahapon pa. Ay, di ba, oh, hindi pa updated. Bali, sixty-four na lang.
Wow, sixty-four subscriber na lang po.
Yes.
Si Stin po ay okay na okay na ang ano an, ang watch hour niya.
Watch hour.
Matagal na. Ay yun na lang pong ano ay subscriber na lang po.
Kulang talaga.
Ito si Suari na yata ito pang ano lang.
Ano?
Tapos ito ay pang ano lang, pantapal lang.
Ito
Mm. Tapos ito ah.
Ay nga, pampalapot nga po. So yan po si tatay naman nga na nagtatapas. At yan po ay mamano-manuhin na lang daw pong kayo din ni na ate. Tatay, kakukuha mo lang ayan kanina baga. <laughs> Yun na lang po agad ang natira sa aming niyog. Oh.
Pwede marami.
Halos kami po araw-araw yata ay nagagata. Malakas po kami sa niyog. Mahilig sa mga ginata na ulam.
Ay, marami na sa niyo. Marami na sa niyo.
Doon po. Ay pag ano kami mangunguha pala ni Ate Adjaw.
Kung gusto mo lang eh, hindi ka na nagtubo, dami.
Oo. Mm-hmm.
Yung bago lang na
So yan na po ang mga nanguha ng kalalawan.
Dami.
Kami nagaling na sa kanila.
Kilo-kilo pa.
Ay, walang ano.
Kami doon lang nanguha sa tabi-tabi.
Bakit wala doon ka na, Jericho?
Hindi po kami nagpunta.
Bakit?
Ay, sabi pinipipis daw po ila eh.
Alin? Oh, sisipag naman ang mga bata na ito.
Doon lang kami kininong adalang ko.
Hoy, dami! Wow, sipag ng mga bata.
Hindi na kami mag-live, tatalbos. Dapat pa dito. Sabi. Ay, ayaw yata sila na.
So, ito na po yung ating mga kalalawan.
Oh, pwede. Yung inyong tagta din ah. Kala lang malilita.
Ay,
Ah, Ninay!
At ito po yung gagaw...
Mababasa! Dayan! Diyos ko.
Ito naman po yung ating kalalawan at yan po yung dahon na ating ilalagay.
Dementia.
Ayan, ito po yung ating pinakang pipinuhin at isasama po doon.
pero sa akin eh, masarap eh, yung gabi.
Ito naman po ay pwede natin, ito naman po yung ating pambalot.
Pag sa akin. Yan sarap yung gabi.
So ngayon po naman, ang dalawa kong ate ay nag...
Parehas mong, parehas mong buntis.
<laughs> Parehas na po silang buntis.
Hindi pa po online.
<laughs> Si ate po ay may ngipin na paglabas. <laughs> Sila po ay nagtitilad na, nagtatadtad na po sila ng kalalawan. At siya po isasama rin po dito sa tinadtad na hipon. Ayan. Ayan po, sinalani naman ni Ate Huya ay na, namili na na yung mga pambalot.
Hmm, ito ah.
At ito naman po yung mga tatadtadin pa.
Ang gagawin ni Tita ay apat-apat, tatlo sa side.
Uh-huh. Mamaya ay ganado.
Sabi ninyo kayo nanguha ng ano ay.
Pre, Dave. Oy!
So yan guys, at ito po si April ay nasa kalapit ko at maya-maya daw po siya ng kaunti magkayod.
O, gumaan.
At siya lang po yung nagpapahinga lang ng kaunti. Kaya po mamaya ko na lang ipakita sa inyo.
Pagkakayod. Yung pagkakayod ni Aprilyn.
Oh.
So ito naman po si tatay nagkayod na ng gumaan. At ngayon naman po ito ang kay ating pipinuhin.
Malo.
Para din po isasama dyan sa ating tinadtad na hipon.
Wala ito, wala ka lang eh. Mamaya kami may sukat-sukat na
Oo, ay nakaka nakakahiwa. Baba, tulog ko na. Bun, baba na! Taktak ko na. So yan po, at kay ate ng iminimekos-mekos. Nilagyan lang po ni ate ng asin.
Yan, yan. Tama na yun. Oo, tama paalat.
Ano naman yan?
So yan na po yung ating mga pinaghalo-halo po na ano ay na tinadtad na hipon at yung po mga rekado.
Hindi,
Luluto pa lang po.
At yan po sila ate ay magsisimula ng magbalot. Piprito. Aray din han eh.
Aray nga, piprito.
Ayun na, may piniprito.
Piprito.
At kasi mabilis magbalot.
Eh, ba't ninyo nilagay, nilalagay ng tubig para dumikit?
Busin doon sa may karta kayo, wala. Gana.
Okay.
Juju, may tama ah. Ah! Ano ba ka talaga?
Ah, hindi, marami may gabi. Marami nga yung gabi.
Kahit isa lang ang akin, basta't marami palapot.
Oh, mala Ate Grace. At siya po ay titikim daw po siya na itong aming niluluto.
Ako'y allergy sa hipon, pero pag sa tinantaday, hindi.
Tantad na buhay eh.
Pag tinantaday, hindi ako na-allergy, lalo't marami palapot.
Ayan. Kami po mamaya dito, oh, marami na itong nagawa namin.
April na yung kalahati lang.
Siyempre kalahati at isa lang pong buong niyog ang kanyang nakayod.
Bawang mamaya palagi sa palapot. Ah, yun nga pala. Nakay gusto ko lagi na kami dyan.
Yan na po at minegos-megos na ni Insan. Tornado, tornado. <laughs> Sobra ng kamay mo, Insan.
Ilan na?
Sobra na yan. Sobra na, Insan.
Tama na.
Ilan na?
Pigang-piga na yan.
Parang isa na yung mag-bake.
May pisto po yan ng gataan ay kamay lang sa bayan.
Pagkain lang yung gamit ay talagang baka kamay mo pudpud na.
Oh, baka yung maghapong halo.
Nakaganito ka na lang. Hindi na.
Yan na po, sila po ay nakapaggata na rito. Yan na po. Ano ba yan? Unang gata na ito?
Mm.
Ito ay pangalawang gata.
Yan yung ating gagawin pampalapot.
Ito, yan daw po yung pampalapot. Ito po naman yung ginagata na isasabaw dito ah.
Ano, pampakulo.
Pa, para pampakulo dito. Yan ang ilalagay na pinakang tubig.
Babalian.
Kawali.
Yung ikalawang.
Madali lang, hindi pa
Yo, yo, nanginginig-ginig pa po. Tingnan mo po mga ka-idol. Ano, yung pong gamit niya nanginginig po. Yan daw po yung nakakapanghina pagka yung gano'n nanginginig-ginig. Yung pagpiga mo yung gamit yun <laughs> yung nanginginig-ginig.
Dati tayo sa dahon kakain.
Oo, tayo ko ng dahon ng ano uli, ng saging. Dahil pala nakakuha doon kanina.
Babalik ka na naman sa atin.
Ba ako nakadalawang balik na doon ay.
Iyada niya kay manghingi. Dalawa lang
Wala na sa akin, kaya siya doon.
Po, at malapit na pong matapos si Insan.
Parang gusto liputok ay.
Oh, dito ko na, dito ko na lang dito sasalin, direkta.
Mm.
Ay, ikaw na maglagay nito.
Mm, wait lang.
At yan po, ang mamaya aming kasabay pagkain, sinantol at tinadtad.
Ate ko na silang to. Mamaya, take home.
Mama.
Yan daw po't kinakamada na.
Ay, pala may
Kinakamada na.
Ah, ayusin mo na sa lansay.
sal, mayroong parang palay yan eh, may patungan.
At yun ay damit.
Mm.
Oo, para hindi...
Para hindi siya magtutong.
Para siya nakakaya hindi nakabongos ito.
Bibigyan.
Mm.
Dito.
Mahirap nga pag yung isang gagawa.
No, ilikot.
Joke po lang yun.
Ito. Sus, mercy, patatawarin.
Ba't kasya diyan?
Tatawarin.
Oo naman.
Ah, aray.
Kasya yan.
Malangan.
Ba, marami din pala yan.
Tingnan mo.
Mamaya tuloy.
Sabi ko sa inyo eh.
Oh, lalo na kung tayo mara lalo na kung mahipon na eh.
Lalo na kung tayo maraming nanima.
Kami nanima kanina.
Kung tayo ngayon nanguha ng kaluskos pala, ating naidagdag.
Ano din? Ano din?
Tapos eh, tapos eh kung kami maraming nanima, ay
Tatanggalin lang natin yung bahag.
Bena si Madrabels.
kami po, kami puro nagtayo. Ano? Oo. Katay payaw na? Tinadsad.
Yan na po at inilagay na ang gata.
Naminikos-mekos.
Na minekos-mekos ni Ate
<laughs>
Mekos-mekos.
Lisa.
Ikaw.
Oo, oh,
Oo, ayan po ang sikretong malupit.
Yung.
Oh, ito, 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 ito.
Yan.
Pwede na.
Masarap yan.
Po, ayan.
Pwede na, pwede na.
At yan po ay pakukulan po muna hanggang sa maluto.
Ano ito gagamitin? Ayun ang nano na. Ah, nalinis ko na pala.
Po ate, yan yung ating uh, pampalapot.
Adobo na lang. Kuha ko sili doon ah.
Yan po ay kumpleto na sa rekado. Yan po ay papalaputin na laang po.
Lamig.
At ito naman po yung ating
Nakalalagay ko sili na pula. Hindi pa rin kaya. Eh, Pilipe, nakati masyadong madami.
atin lang po yan lulutuin. Ah, dapat po yan ay alalay sa paghahalo. At para po hindi yan magtutong.
Haluin mo, haluin.
Okay, nalima ka.
Sino lang?
Hindi.
Ako sa mama lang.
Ahon, ahon, ahon!
So yan na po yung ating pampalapot at luto na. Atin na po itong aahunin. Tingnan niyo naman guys, oh. Pure na gata. Yan. At ito naman po. Medyo maya-maya pa po ito. Yan.
Sabay ganun yan eh.
Maganda medyo malambot yan.
Hindi pala ako nakapagpabili sa'yo ng
Iya. Ayan, mula. Alalay lang. Oh, tama, alalay.
Eh,
Ayan, umisaw ka, sabi ko rin.
So yun na po at luto na ang ating tinadtad. At ito rin po yung ating ano, mga luto na rin po. Hinintay na lang po natin sila ate at kami po maya-maya ay kakain na. Yan. At bibigyan ko lang po si Ate Grace. So yan po. Lalagyan natin ng sarsa. O yung tinatawag na liputok. Ayan.
So ito po yung bibigay.
May may isa na isa no.
Ito po yung bibigay natin kay Ate Grace. At ito po, may sinantol din po kaming niluto kanina. Bibigyan din po natin si Ate Grace at si Nanay Minda. Hati po sila din sa isang Tupperware.
Ano?
Maraming gamo-gamo. Oy, nagkakagamo-gamo.
Magamo-gamo, maloy, oh.
Nagkakagamo-gamo.
Maloy, tinan mo, oh, marami.
So yan po, dadalhin ko kay Ate Grace. At yung sa, yan ah. Ito ah.
Thank you.
Ayan. Pasensya ka na isa ha.
Thank you. Okay lang yun.
<laughs> Ito ate, hatiin mo at bibigyan ko kay nanay. Ito yung sinantol.
Ayun ito. Asa ng tol?
Mm.
May dalawa palang ulam. Hingi lang ng kaunti.
Oh, ganda naman ng kay ating ano, bakora no.
Hingi lang ng kaunti.
Parang kang nasa ano po ay, yung parang restaurant. Yeah.
Kape, ah.
<laughs> Ano yung bibigay mo kay nanay?
Stop lang.
It's a prank. <laughs>
Ice cream.
Ah. Ay, sarap ng ice cream.
Stop, stop lang.
It's a prank.
Sa Frank.
<laughs> Ay, bet ano ba ganyan?
Nanonood lang balita.
Baka matapo.
Kanin.
Okay. Bigyan mo kay nanay.
Sinan.
Kanin palis.
Ha? Salamat po.
Kanin pa.
Salamat. Ano, sinantol? Pahingi nga po ng ice cream.
Yan po't may mga buraot at toho. Mag-amang buraot.
<laughs>
Nagdala lang po kami ng ulam kay nanay.
May kapalitan eh.
May buko salad at may ice cream.
Ako lang magkain. At ako'y mas gustong magkain ay ako
Wow.
Dahil nga, ito yun eh, ganyan din.
hindi makapagkain.
Paano?
Ako may lagi inuubo. Ah, ano daw yun?
Aba, yun, yun na may ganyan din.
Ay, ganyan din yan. Alin daw? Nasa plastic. Ay, bayan mo lang.
Aba, itong gusto ah, nanay.
Ay, sa Kuya Dudut na yan.
Sa Kuya Dudut yan.
Ayaw lang kunin.
Ayaw lang kunin.
Ah. Ay, marami na ito.
Ay, ayan lalaki dyan eh.
Ganyan din.
Unting.
Eh, pareho din ito.
Pag, pag binuksan mo, ay, pamaya.
Oh. Madami yan. Yan, mara, yan, ma, paano, binuwasan lang.
Gabi. Gusto ko yung gabi din.
Ay, sabi ay.
Ano
Amang bihira, gabi yata.
Oh, kain na po tayo, kain na.
Baugi, iya.
Nanay, kain na ikaw.
Wala tayo.
O, ito yung paglagay mo dito si nanay ng isa.
Opo.
Andiyan mo na lang pala sila sa kalapit mo.
May pa si Mama. Nanimilya. Ay, nanimilya. <laughs> Nagkuha ng ipon. Nanima.
Ayoko lang. Mahal ba ito yung sa atin, nanay?
Hmm. Pero malaki ang apoy.
Salamat po sa mga nanima.
Yan, kain na po. Kain na.
Yan mga kabayabas at kain na na po dito ang mga madlang people.
Yes naman.
Uy, nakati, nakakita ko hello ko ha.
Mahal, dito ka dyan ah. Mahal, gusto mong bahugan ko sa iyo?
Mm,
Ban.
Diyan ka na lang.
mm. Dito na lang ako sa kawali.
O, sige. Dito na po yung aking mister at aking pagbabahog sa kawali.
Aba, ay kay mabubusog ko kayo. Iya, bahala kayo na buhay niyo.
Si Mama yung maganda na upo dun na.
Bawal ka daw.
Ano yan ah? Ice cream. Hindi na nag-video, hindi na nag-video si Jojo.
Oh. Abay, gutom na yata ang kuya.
Saan ang pwede?
Kain na, kain na po tayo. Kain na guys.
Naghahanap ka pa.
Mga idol.
Mahal, halika na.
Ay, kaya hindi ko. Madaya daw tayo.
Oo!
Ito po yung mahinang kumain, si Yang Yo.
Kain na.
Halika na.
Pumunta ka na ulit kita tita dito.
Kami kagulo dito. Lagi kami kagulo, araw-araw.
Bukas ay kami na may ano ah.
Dito ka lo.
Sa Sabado naman mamimiwas.
May miwas naman kami.
Huwag na.
Check.
Aba, syempre. Ah. Ah, ah, ah. Hindi, wala na. Ito, last na.
Kain na tayo mga idol.
Oh, kain.
Sarap nga nila ang luto ninyo.
Anong masasabi ninyo sa luto ko? Ayos.
Teka, magtatawa. Magtatawa lang ka.
Kami kagulo dito.
Nakaya ako hindi makakainom. Dayan, ikaw daw dahan-dahan at baka daw kay mahirinan. May kalapit na baso, tubig.
Kailangan talaga ito ng pangpatunaw eh.
Sobrang sarap. Sarap nga, eh. Parang ako din na makakatog na ito.
Jojo, ba't yung Jojo?
Ha?
Hindi mo natali ito to.
Kaya ko na po. Abi ako, ako kakainin kumain ng may santol. Ayoko na.
Aray ko. Kain tayo, mga kamars.
Okay na.
Kala ko ayaw ni Dayan kumain.
Tulog ka pa.
Focus mo ate Lisa to ho.
May
Sa kanya karne.
Naghihimod ang daliri.
At uh, tulog ka na.
karne ang ulam.
Ay, nasa mo pa.
Ano pa nga? Meron pa. Yan ay ano ay?
Kalalaban.
Ayaw. Naat na ako magbarubot din ni karne.
Oh, magbabay muna kayo.
So
Bye-bye, mga
Hindi, sabi.
yan po, thank you, thank you. Yan, tapos na kaming kumain.
Sabi niyo.
Ako yung ayaw din.
Thank you sa nagluto, kay Ate Adjaw at kay Ate Lisa.
Saka po, saka po ako. Ako po yung medyo, ako na pa nakakuha sa kanya. At saka naglig lang ako
<laughs> So kami po masarap nga ng hapunan, sila po masarap ang luto.
Si Dayan po'y baluktot na. Gawa po ng adobo.
Hindi, busog na busog na ako talaga. Bigyan mo na lang sa kanya.
Ate, papakain mo na.
Ang sarap nga palang ganito.
Ano, gabi?
Ano eh? Sarap.